Ito ang bumungad sa ilang mga grade eight students na papasok pa lang ng Baguio City National High School alas siyete ng umaga kahapon July twenty-eight. Makikita ang malakas na pagragasa ng tubig ulan sa hagdanan mula sa auditorium ng paaralan. Bunsod daw ito ng tuloy-tuloy na malakas na buhos ng ulang dala ng habagat.
Sa seven, past seven forty kasi ang entrance ng mga bata seven forty, that is first period seven forty to eight forty. Pero hindi pa nakasettle yung mga bata. Ayun na, mag-uumpisa na sila na magklase sana. And then yun na, lumabas yung tubig dyan dahil sa malakas na ulan.
Ayon sa Baguio City National High School, nasira na raw ang bubong ng gusali dahil sa malakas na ulan.
Nakita na natin yung source ng tubig, yung doon sa bubong. So at least, uh, at saka hindi lang sa bubong, yung gutter doon. Na-address natin yung gutter, so at least nag-subside yung tubig.
Kalumaan na rin ng building. Uh, bumigay na rin siguro yung mga tex screw mm-hmm. ng roofing at itong mga yung gutter. Usually yung mga gutter kasi yung mga sira eh. Kaya habang uh, nahulog yung tubig, uh, sinasabayan din naman ng hangin, kaya yung ibang tubig ay dumadaan sa bintana.
Labing dalawa nga sa dalawamput isa nilang gusali ang pinasok ng tubig. Ganito na ang itsura dito sa auditorium ng Baguio City National High School kung saan nga nakahilera dito ang balde-baldeng sumasalo ng tubig ulan galing doon sa nasirang bubungan ng auditorium. Isa nga yan sa naging dahilan kung bakit napuno dito ng tubig at napinsala rin ang ibang mga classroom. Agad din namang naalis ang tubig sa mga silid sa pagtutulungan ng mga guro at mga estudyante. Bukod sa Baguio City National High School, pinasok rin ng tubig ulan ang Bakakeng National High School bandang alas dos ng hapon kahapon July twenty-eight. Nagtulong-tulong ang mga estudyante na alisin ang tubig sa kanilang mga silid. Pinaalalahanan naman ng DepEd Baguio ang lahat ng mga paaralan sa lungsod na i-report ang mga ganitong insidente para agad maaksyonan. Angel Arquero, R N G News.